Mga kaalom, ginawa po namin ang video na ito para sagutin ang tanong ni Sir Jody na nag-inquire sa murang screen door sa marketplace. Ang seller ay si Jojo Villar. Ang tanong niya ay ganito: gaano po katagal ang gawaan at magkano po ang down payment? Sagutin ko po ng direkta, wala pong down payment kung magpapagawa po kayo ng screen door sa Jb Villar channel. Kasi naisip ko po, mahirap po magtiwala sa social media. Lalo na po ang may nakaraan sa scammer. Sa conversation na lang po namin, ako nagtitiwala. Yung sa tanong naman po na gaano po katagal ang gawaan, fabrication din po namin sa isang screen door at isang awning window ay 2 days po. Pang 3 days po ang pag-schedule sa pagkabit ng awning window at screen door. Sana po ay nasagot ko po ng maayos ang tanong niyo po sa marketplace po. Kung interesado kayo, search nyo lang po ang murang screen door at ang seller ay si Jojo Villar. Paki-like, subscribe, and follow for more videos. Salamat!